Ang pagsubok, laging tatagan. Prince Kazuko, handa kang gabayan. Kaya pagkapit sa mga pangarap, laging higpitan. Lagi mo lang galingan. Ano mang pagsubok, siguradong gagaan. Bicolano influencer number 1. I-search nyo pati sa TikTok, superstar. Kaya ano pang hinihintay? Abangan nyo na palagi.
So what's up mga kauragon natin? Today's vlog, nandito tayo sa Legazpi na yun for another video. Ayan, kitang-kita nyo na to, anong pangalan nito? Itong Ropali. So dito tayo sa Ropali for dumaan lang tayo dito kasi mga motor dito napakaganda. So ayan, napadaan lang yung loading nyo dito dahil gusto ko naman masyadong silipin yung aking NMAX, ito Dream NMAX ko dito. So ayan, ayan, kinikilig tayo, no? Kitang-kita nyo naman siya. Oh.
Puta Brad, ganun ka kayaman.
So tuwing nakikita ko to guys, nabubuhayan tayo. <laughs> So ayan, kita nyo naman. So ayan, kita nyo yung store natin, ayan store nila.
Gago!
Bakit store ko yung sinabi ko? Yung store nila, ayan, Ropali. So dito tayo sa branch ng Ropali. So dumaan na pala dito na ibang vlogger na may ibang mga vloggers dito sa Ropali. Tulad ng mga ibang vlogger dito na dumaan nung last time na dumaan dito, si Boss Karipa, tapos yung other mga vlogger na from Naga. So pumunta na dito, marami na din. Gusto nyo guys ng quality ng motor, dito lang kayo sa, dito lang sa may Motor Trade. Ayan, kita nyo Motor Trade, ayun. So malapit lang siya dito at makikita nyo na to ng mga motor dito sa likod ko. Ayan, napakaganda niya, lalo na yung nakikita lang sa likod na yan. Soon, magkakaroon din tayo niyan mga ka-Oragon. Takpan na lang. Itong Ropali, so punta lang kayo dito kung bibili kayo ng quality motor or mapa NMAX pa yan, Mio, lahat ng mga Pasada, Suzuki, andito lahat yan. Yung mga paborito nyo mga motor na mga paborito nyo brand. Meron din sila dito, itong pinaka-best nila dito dalawa guys, pang malakasan to. Ito pang malakasan nila guys to, itong dalawa na to.
Puta Brad, ganun ka kayaman.
Ayan. Kung gusto niyo ng magandang motor, ayan. Pangmalakasan ng motor, pang-astig, pang jowa na yung Valentine's. Gusto niyo na may meron kayong enjoy joyride na yung Valentine's, ayan. Advice ko sa inyo dalawa. Pero kung price guys, wala ako. Hindi ko masasabi kung anong presyo nitong mga motor na to kasi sabi ng management is with privacy na din talaga. Kung bago ma-ask, dito na lang sa store, punta ka dito sa kanilang branch, dito sa Ropali. Ayun, may mga tao dito. So itong matagal na din to guys na Ropali guys, 19 na pa daw to. 1975 pa tong Ropali dito sa So, parang mali, ano pa tayo nito, bata pa tayo. Pero andito na sila, matatag na sila na yun. So ayan. At dun sa likod naman guys, yung mga ilibot ko sa dyan sa likod ah. Dito sa likod guys is yung mga pangpasada, yung mga pang tricycle, mga pang, depende kung gusto niyo, di niyo trip na mag NMAX. Ayan. Ayan yung mga pampasada, kung gusto niyo, or mga trip talagang pangmalakasan na motor na pangbiyahe, mga pang business. And ayan. Kung may example na lang magano kayo, papanda kayo, or basta kung gusto niyo mga pang iwasan niyo ma-commute na yun, or gusto niyo maging maganda yung ano niyo, maging maganda yung travels niyo, eto, punta lang kayo dito sa branch nila, sa Ropali. Punta lang dito, marami nag-avail dito guys, at see you sa next video guys. Peace out. Bye. Peace.
Prince Kazuko sa kalam, sa Bicol, lagi number 1. Ano pang hinihintay, huwag magatubili lumapit. Napakabait nun ay na tao, walang arte. Payo sa karir kung anong gusto mo na maging. Lumapit sa kanya, sigurado na wagi. Prince Kazuko sa kalam ng Bicol, nag-iisa sa kanilang region. Kaya lahat lika na sumabay, puro kasiyahan lang, puro positive vibes. Di naman kailangan pa na malungkot. Panoorin mga videos ko sa net ha. Kaya lahat lika na sumabay, puro kasiyahan lang, puro positive vibes. Di naman kailangan pa na malungkot. Panoorin mga videos ko sa net ha. Ang pagsubok laging tatagan. Prince Kazuko, handa kang gabayan. Kaya pagkapit sa mga pangarap laging higpitan. Lagi mo lang galingan. Ano mang pagsubok siguradong gagaan.
Sa Bicol, lagi number 1. Ano pang hinihintay, huwag mag-atubili lumapit.
Bicolano influencer number 1. Search nyo pati sa TikTok na tao walang arte.
Napakabait tunay na superstar. Kaya ano pang hinihintay?
Payo sa career kung anong gusto mo na maging.
Abangan nyo na palagi.
Lumapit sa kanya, sigurado na wagi. Prince Kazuko sa kalam ng Bicol, nag-iisa sa kanilang region. Kaya lahat lika na sumabay.